Dumating nga dito na one man power dahil tulak-tulak niya ito mag-isa at may money sign daw sa panel. Ayan na nga, gagastos ba siya ng malala? Meron lang daw siya ditong pinagawa ng bahagya. Sabi ko nga dyan, huwag nyo nang pilitin, buksan nyo na lang ang Gedli, baka nandyan lang ang issue dahil dyan lang din naman ang huling hinawakan. Kapag magto-troubleshoot tayo kung ano ang huling hinawakan mo, yan ang i-check nyo. Nag-DIY daw di umano siya, destroy it yourself, ika nga ng iba. At confirm, dito nga galing ang issue. Bago daw palit ang kanyang belt, murang halaga, sabi ng napagbilhan niya, matibay daw ito sa murang halaga dahil gawa ito sa ratan. Kakaiba ang pan belt niya. <laughs> Gawa daw sa ratan kaya talaga namang matibay sa murang halaga. Kaya nga habang nagtutulak siya ay nagmumura din siya <laughs> habang nasa loob ng helmet at napapailing.
Oh, di ba? Tama ang hinala. Putol. Genuine ba yan?
Nabili ko lang yan sa isang shop, nagtaka nga ako mura eh.
Magkano mo nabili?
300 lang.
300 lang?
Macau.
Wala. Second hand ba? Second ano to?
Hindi.
Brand new.
Naka-plastic pa eh.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo eh.